Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Ipahayag siya bilang tao, bilang Diyos, bilang servant. Depende kasi sa audience. Kasi hindi naniniwala yung mga ano, sa mga Romano, na ipapakilala mo si Jesus Christ bilang God. <laughs> Hindi nila pakikinggan yan. Eh, ang pinaka-goal ng, ng ano, is ma, makapaghayag nga ng salita ng Diyos sa mga Romans.
Aray ko, dito sa kabila.
Kaya pinahayag si Jesus Christ bilang servant.
Aray!
Wala lang, galing lang.
Lagyan mo ng oil.
Natuwa ako.
Aray.
Natutuwa sa isang pastor namin, ano na siya, one, one hundred sixty-four na siya nagde-devotion online.
Mm.
Oo, yung online devotion na ginagawa niya. Pero ang galing niya, one hundred sixty na siya. one sixty-four. So, kulang na lang, magiging ano na, two hundred pa, <laughs> two hundred days pa, para three hundred sixty-five na.
Si ano, Pastor Russell.
See?
Pastor Russell.
Oo, wala, natutuwa ako sa kanila. Sabi ko, ah, okay.
three hundred sixty-five days.
Oo, ang galing lang. Kaya sabi ko, ah, okay.
Tuwing ano siya, tuwing alas singko. Siya nagde-devotion online.
Wala, natuwa ako. Sabi ko, ang galing naman ng pastor namin na to.
Aray, ang sakit.
Yung pastor namin, nag-online. At saka talino nun, natutuwa ako pag ano siya, pag nakikinig kami sa kanya. Ang galing niya.
Yung kanina?
Hindi, yung isa pa yun, yung isa pa. Si Pastor Noni. Ang galing niya mag-English. <laughs> Tapos basta ang ganda lang ano niya. Sabi ko, ang galing, ang galing naman itong tao na to. Pero pinapaliwanag niya Tagalog, tapos English. Ang galing niya lang. Natutuwa ako.
Aray.
Magagaling yung mga prof namin na ano, sa mga humble. Kahit yung mga babae.
Kumain na kayo mga Kumain na sila.
Ha? Oo.
Pinakain ni nanay.
Mm. Asim sa pinaluto ko na. Si Yuri, yung bangus. Kaya ano, yung mga anak ko, ang daming ano. Ate Ann si Yuri kasi mahirap na pakainin ng ano, kung ano yung ulam, yun lang.
Ano ulam niya?
Inaano ko kasi pagkain nila kasi nga ang ulam nila naman sardinas o ano, tuna, tapos ano, ah, uh, chichir yung nakaraan, yung ano, chicharon.
Kaya nga eh. Mm, yung chicharon.
Eh, ayoko nga ng ganun.
Aray.
Kaya sabi ko, bumili ako ng mga, it- nagpabili ako ng itlog kay Nene, para kahit pag itlog-itlog siya, okay lang.
Mm.
Yan, isang tray ang pinabili ko.
Buti nga nag-ano siya, sakto.
Pumunta siya kanina.
Oo. Tapos nagbibigay pa siya ng ano, <laughs> yung nag, nagpagiling daw siya ng ano, ng peanut. Yun, nagpagawa siya ng peanut butter. Sabi niya, ano, puro to. Sabi niya, sa may bayan.
Saan?
Tapos, oo.
Gumawa siya?
Tapos puro to, tsaka ano yan, ang oil niyan, canola, canola oil. Tsaka yung, oo.
Siya yung gumawa? Ah.
Hindi ito masyadong matamis. Tsaka, tapos nung tinignan ko, sabi ko, ay, sarap nga. Sabi niya, puro yan.
Ah.
Sabi niya, ganun.
Ang sakit.
Ano yan, hangin yan. Lagi na hanginan talaga ikaw. Kasi hindi ka na nag-exercise eh. Yung ano, di ba dati nag-jogging-jogging ka? Ikaw sa una ka lang magaling lagi.
Mm.
Hindi ka na nag-ano, sa una, di takbo-takbo siya, no? So ilang araw din siguro lumipas. <laughs> Tapos no, dati nagda-diet. Ngayon sabi, talagang pinorso niya, talagang gano'n. Tapos kalaunan, sumuko <laughs> din. Ay, masarap kumain. Kakain tapos mag-exercise. Dapat tuloy-tuloy.
Idagan-daganan mo yung balakang ko.
Ako, masakit ang balakang ko pag matagal nakaupo. Kaya minsan, exercise ko din. Kaya minsan, lagi ako ng unan sa, lik sa likod.
Diinan mo din yung katulad ng ginagawa mo. Yan.
Hmm, kaya mo nakita na rin mo yun?
Oh, sa'yo yun eh.
Oo, akin nga. <laughs> Buto ko yun. Kasi hindi nagtutuloy-tuloy yung araw eh. Kasi minsan pag mag
Kaya nga, kanina umaraw na ng konti, tapos biglang umulan na naman.
pag mag-ano, yung mag-exercise ako ng gabi, kaya minsan nandyan ka na, yung ka, alam kakalabas ko lang, tapos nandyan ka na, eh wala na, hindi na ako nakapag-exercise. Kasi gusto ko talaga maglakad-lakad. Minsan nakaraan, kasi masakit yung balakang ko, yung, pero hindi ako nag-exercise, naglakad lang ako, ikot-ikot lang ako. Naglakad-lakad lang ako, sabi ko okay na, pero na- na-relax yung likod ko eh.
Mm.
Sabi ko next time, pag nabitin ako, i- iuwi muna kita.
Mas healthy daw yun, di.
Hindi kaya nga natuwa lang ako, mas eh.
thirty minutes na walk.
<laughs> Wala nga eh, ten minutes lang ako naglakad eh. Nandyan ka na eh.
Hindi nga, ibig ko sabihin thirty minutes na walk, okay na yun.
Hindi ako, ginagawa ko, kaya sabi ko, okay yun, natutuwa ako sa ganun. Kaya sabi ko next time pag ano, pag nandiyan ka na, iuwi muna kita, tapos balik ako. Kasi gusto ko lang yung malabas lang ng konti ang pawis.
Mm.
Okay na yun eh. Hindi ko na kaya mag ano, mag push up kasi masakit sa likod na.
Ah, aray ko.
Hindi ko na kaya siguro ano.
Alam, ah, sakit.
Eh, ano ano mo.
Ah, aray ko.
<laughs> Napalakas.
Aray ko.
Power. Napalakas. Hilahin ko lang. Igaganto ko sana. Yan.
Okay na. Sa ulo na lang, di. Ganun-ganun mo yung ginagawa mo.
Alam mo, ganyan nakaraan kay Saki. Eh, ang tagal namin naghilutan talaga. Grabe yun ah. Sabi ko, anak, sabi ko gano'n, inaantok na ako. Sabi, pero, pero nung nakita niya, na hindi sabi ko, pagod, sabi ko, anak, isang, isang oras na tayo naghihilutan.
Paracetamol lang yun.
Sabi ko, gano'n, masakit pa din ba? Tapos hindi, hilot ako. Tapos nakita niya, nakapikit na ako, naghihilot pa rin ako. Sabi niya, okay na, daddy. Siguro naawa. <laughs> Naawa. Di tumayo ako, sabi ko, okay na. Hindi, hindi, tapos eh, tumayo ako, kumain na ako. Si nanay naman yung pumalit. Yung sabi niya, sakit-sakit daw, gano'n yun. Hindi tumayo yung nanay. Sabi ko, anak, sabi ko, ang tagal natin naghilutan.
Alam mo nung pinainom ko ng paracetamol, buti naisip ko yun.
Sabi ko, oo nga eh. Sabi ko, ang tagal natin nag, ang tagal natin naghihilutan, baka malamog na yung paa mo. Sabi ko, dahan-dahan ko yung ano, ano, ganun-ganun na lang.
Hmm.
Hinihiwas ko na lang. Sabi ko, anak, sabi ko, baka mas mahirapan tayo.
Parang di naman tumalab yung ano,
Hmm.
yung bahay ko.
Hindi, pahinga yan, mami.
Sa sakit ng katawan ko.
Pahinga naman talaga yan. Pahinga mo, di naman pwedeng agad-agad.
Ah.
Umiiyak yung Bioflu, inom ka ng ano. Actually, hindi ako inaano sa Bioflu, mas okay pa ako sa paracetamol.
Paracetamol.
Oo.
Biogesic.
Mm. Mas okay ako doon kaysa sa ano, sa Bioflu.
Ah. Bioflu kasi kasama na lahat pati sa sipon. Aray ko din yung ulo ko ang sakit.
Kaya lang hindi, hindi ko siya nafe-feel talaga eh. Yung ang tagal niyang umeffect sa akin dati, kaya mas gusto ko yung Biogesic lang.
Mm.
Gusto mo ng ano, meron ako dong ano, yung dalandan.
Ano? Ayoko.
Para sa ano mo. Sa
Stop mo na.